Greetings mga migs, welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon pag-uusapan natin ay dapat nga ba na direkta sa balat yung leklai? Kailangan daw na walang pendant. So aalamin natin kung totoo ba yan o mali ang paniniwala na yan. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video ito, and please don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag natin patagalin, patuloy na tayo. Mga migs, paunang salita. Bago natin sagutin yon, alamin muna natin kung paano gumagana yung leklai. So ang leklai, lalong-lalo na yung Malaysian leklai, ay enerhiya. So meron yang naka-imbak na enerhiya. Ang enerhiya po ay tumatagos yan kahit saan. It's because it's not a physical thing. It's a frequency. It's a vibration. Kasi kung ikaw ay mag-aalaga ng leklai or magbebenta ka ng leklai sa kapwa mo, dapat alam mo ang law of universe. Ang law of universe po ay enerhiya po. Energy, frequency, manifestation, light, ganon. Kung hindi mo alam yan, wala kang karapatan na sabihin ng sarili mo na legit seller ng leklai. So basahin po natin itong mga testimony ng mga taong nakabili sa akin ng leklai. So ito lahat ng binili nila ay may pendant, nakapaloob sa isang pendant na may acrylic na cover, hindi direkta sa balat. Pero tignan natin kung ano yung mga naranasan nila.
Good afternoon po. Natanggap ko na po yung leklai. Salamat po sa tunay na gamit. Yung binuksan ng misis ko yon parcel at nahawakan na niya po yung leklai na galing sa inyo, bigla po siyang nahilo at nagsusuka. Pati po biglang init ng katawan niya. Sulit po yung inintay namin sa leklai. God bless you po. Sir, dala ko ang leklai, di ko gipendant, gipin ko siya sa loob ng damit. Sir, bakit kinakabahan ako at lakas ng heartbeat ko? Tapos parang nahihilo. Normal po ba? Thank you sir, ingatan ko talaga sila at alagaan mabuti. Yan ang patunay mga migs na ang leklai ay legit kasi may reaksyon sa katawan. Ibig sabihin yan, nag-a-adjust pa yung katawan mo sa enerhiya ng leklai na meron ka.
Mga migs, inuulit ko ha, lahat ng mga taong yon na nakabili ng leklai sa akin, lahat ng leklai na nabili nila ay may cover. So, hindi totoo na kailangan dumidikit sa balat ang leklai. Ganito kasi nangyayari dyan. Yung mga tao nagsasabi ng ganyan, yun yung walang direktang connection sa abroad. So, ang mga taong yon, malay natin kung saan galing yung mga leklai nila, baka namulot lang ng mga bato na may kulay at sasabihin na leklai na. So, huwag kayo kaagad maniniwala pag ganyan yung approach ng isang seller. So, ibig sabihin yan, huwad yan. Mga migs, ito pa, may mga testimonies pa na babasahin natin. Check this out.
Natanggap ko na, sir. Malakas ang taglay niyang enerhiya. Nagsitayuan balahibo ko pagkatanggap. Itong taong ito mga migs, isa itong manggagamot. At nasa government din ito. So parang nanggagamot din siya ng spiritual na sakit ng libre na palihim lang.
Mga migs, uulitin ko, lahat ng leklai na yon ay may cover, hindi direkta sa balat. Yung mga nagsasabi na dapat direkta sa balat yung leklai, yun yung walang koneksyon sa abroad kasi wala silang pang-angkat, hindi nila alam kung saan umangkat ng cover, yung maganda na pendant. So malalaman natin na napaka it's fake yung dating ng mga binibenta nila. Yung iba nga, nilagyan na ng epoxy, gano'n, na palibot epoxy. So duda ako doon kung totoong leklai yun. Mga migs, ang nagsasabi na kailangan direkta sa balat yung leklai, walang alam ang mga taong yan. It's because nakausap ko mismo ang minero nagmimina ng leklai sa Malaysia. Ang sabi niya sa akin, ang bakod ng leklai 10 metro. So yan, bibigyan ko kayo ng patunay. Ito yung isang kliyente ko na nabangga sa kotse pero walang nangyaring masama sa kanya at kaunti lang yung sira ng kotse niya. Basahin natin.
Naligtas na po siya sa kapahamakan. Di pa niya suot, nasa bag lang niya, nakapatong sa hita niya ang bag. Nagbangga po sa poste kotse ng anak ko. Wala po masamang nangyari sa anak ko. Yung sasakyan niya sa harap lang ang damage.
Mga migs, patunay na naman yon. Hindi pa nga yon kwinintas. So nasa bag lang yon. So mga migs, patunay lang yon, 10 metro. Sa mga nagsasabi na kailangan direkta sa balat yung leklai, walang alam yung mga yan. Hindi nila alam na malaki yung bakod ng leklai, 10 meters.
Kung maliit lang yung bahay mo, kahit isang leklai lang, sakop ng buong bahay mo eh. So pinag-uusapan natin dito ay ang energy, positive energy, hindi physical na kabal o ano ha. Yung nangyari sa kotse, explain ko. So kung negative energy ang nakabalot sa taong yon, so tinapunan na siya ng mga negative events o mga kamalasan. Pero may dala siyang leklai na punong-puno ng positive energy, so nakokontra yung mga negative events na mangyayari sa buhay mo. So, ibig sabihin na less yung damage na dapat sana ay matanggap niya. Law of universe po, it's about energy. Positive and negative. Low vibration emotion, high vibration emotion. So sa mga nagsasabi na dapat direkta sa balat yung leklai, walang alam yung mga taong yan. Mga migs, kung law of universe ang pag-uusapan natin, ang pagliwas sa disgrasya ay nasa ibang konsepto. Hindi yung tulad ng ginagawa ng mga pinupuderan na ng mga elementals, yung mga taong napapasailalim na sa poder ng mga elementals na nagpapabaril, ganon. Hindi ganon ang law of universe. Ang law of universe ay ililiwas ka sa disgrasya. Ganito po, meron na naman tayong isang testimony na babasahin natin.
Sir, kakaiba ang bisa niya, sir po. Nag-crack ako ng yelo. Ang kutsilyo biglang pumitik. Napunta sa kamay ko. Alam ko bumaon pero walang tusok o sugat man lang sa kamay ko. Ito ang law of universe, yung may tiwala ka sa gamit mo. Hindi yung sinusubok mo, yung nagpapabaril ka, nagpapasaksak ka. Kasi yan, nag-a-attract ka ng masamang event sa buhay mo. Dapat ang i-attract mo ay ang mabuting events na mangyayari sa buhay mo. Kasi yung amulet, kusa na yung gagana. Hindi yun yung tulad ng mga amulet na may sapi na ng mga elementals na nagpapabaril ka, nagpapasaksak ka. Shortcut kasi yun eh. Hindi yun sarili mong kapangyarihan. Kapangyarihan yun ng elementals na pumupuder sa'yo. Pag namatay ka, yung kaluluwa mo mapapasailalim o aangkinin ng elementals na yon.
Mga migs, kung wala kang amulet na punong-puno ng positive energy, so negative yung sumisirkula sa katawan mo, so maaring natusok ka na ng kutsilyo. So, ganun yan eh. Yung sanang kamalasan na darating sa buhay mo ay nire-reverse, parang uno reverse card yung ano eh, yung leklai pag may positive energy ka. Kahit nga, sasabihin ko sa inyo ha, ito, totoo to. Kahit nga wala kang amulet, pag ikaw ay positibo na tao, high vibration ka palagi, masaya ka palagi, tapos hindi ka nalulungkot masyado, hindi ka nagagalit masyado. So, malaki rin ang possibilities na hindi ka tatamaan ng mga kamalasan.
Pero minsan talaga may mga tao talaga na masasama. So kahit masayahin ka, so binabato ka nila ng negative energy. So doon na pumapasok yung mga amulets natin na kargado ng positive energy para kontrahin yung mga yon. Kasi hindi natin malalaman, may nasagi ka lang dyan sa daan, o di kaya may natisod ka, ganun, na hindi mo sinasadya. So maaring ang taong yon ay magbabato na ng negative energy sa'yo. Lalong-lalo na yung mga taong mga inggitero at inggitera. Palagi nagbabato yan ng energy na negative sa'yo. Hindi nila yan sinasadya o minsan hindi nila yan alam. So, yan ang mahirap sa mga inggitero at inggitera na nakakapinsala o nakakaperwisyo sila ng buhay ng ibang tao nang dahil sa mga pagiging inggitero at inggitera nila. So ito mga migs, na-debunk ko na ha. So sa mga nagsasabi na dapat ba kailangan direkta sa balat yung leklai, hindi kailangan. Kung ikaw ay naniniwala sa law of universe, sa energy, sa positive high vibration, sa light, ganon. So until next topic, kita kits. Salamat sa pagpanood and don't forget to subscribe, like, and share ito sa mga kilala nyo. Kita kits!